Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa natuwa nga daw ang Kings kay Westbrook, at ang balita patungkol sa may nagbabalik nga daw sa Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa natuwa nga daw ang Kings ngayon mga kabowlers sa nilalaro ni Russell Westbrook. Well, alam naman nga natin mga kabowlers, na panalo ang Warriors kaninang umaga kontra sa Golden State Warriors. Bukod nga po mga kabowlers sa pagkapanalo ng Kings kaninang umaga ay marami rin naman nga po mga kabowlers ang natuwa sa naging performance ni Russell Westbrook dahil sa pagtatala niya ng triple-double, 23 points, 10 assists na may kasamang 16 rebounds, na masasabi nga natin mga kabowlers na siya nga talaga ang maging star player ng Kings ngayong araw. Kung matatandaan nga natin marami nga po ang nagduda kay Westbrook sa liga dahil na rin naman hindi na nga po siya binibigyang tiwala pa dahil sa hindi na rin naman nga siya mga kabowlers nakakapag bigay malakas na impact sa team ng mga nakaraan. Ngunit dahil nga sa naging performance niya nga po mga kabowlers, ay talagang pinag-usapan siya ngayon at kahit man nga ang mismong coaching staff ng Kings ay nagbigay ng papuri sa kanya at sinabi nga nito na malaki nga talaga ang respeto nila kay Brody lalo na sa mga mahirap na sitwasyon, dahil alam nga daw nila na kayang-kaya nga nito gumawa ng malaking role para sa team. Samantala pumunta naman tayo mga kabowler sa balitang may magbabalik na nga daw ngayon sa Warriors. Kagaya nga ho ng naibalita ko sa inyo mga kabowlers, sa kasalukuyang sitwasyon ng Warriors, ay literal na nagkakaroon nga ang GSW ng struggle ngayon sa kanilang road, dahil sa hindi nila magawang makaabante sa standings kapag wala ang kanilang mga superstar. Kung susumadahin nga natin, kakailanganin ng Warriors ngayon ng karagdagang lakas para sa kanilang lineup dahil na rin naman sa parati silang kinakapos pagdating sa opensa. Sa pinakabagong balita nga po ngayon, mga kabowlers, ayon sa ESPN malapit na nga pong mag-sign pabalik ang kanilang player na si Seth Curry ngayong buwan na masasabi nating magandang balita nga ito para sa kanila lalo pat kailangan nga ng Warriors ngayon ng at least isang backup guard na maasahan sa opensa. Kilala naman nga natin mga kabowlers itong si Seth Curry bilang isang magaling na role players na kayang umiscore ng at least 15 points average per game na masasabi nating malaking tulong na ito para sa kanila. Kaya talagang abangan natin mga kabowlers ang mga susunod na update patungkol dito. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.